Hello, hello mga kahiwa, nandito naman po tayo para sa mga matitinding hiwaan natin dahil may dumating na naman na parcel. So ayan guys, uh, pangalawang parcel natin to, pangalawang unboxing ng ating mga parcel. So ang laman po nito ay, ano nga ba yan? Mangko, mangko daw po. So ayan. Siyempre, i-ready na natin ang ating ching panghiwa. Ang napakatalas na cutter. Woo! So ayan mga kahiwa, sa mga batang nanonood po dyan, ingat-ingat lang kapag gumagamit ng cutter. At kung magbubukas po kayo ng mga parcel, ugaliin natin na magpatulong sa mga matatanda, yung may uban. So ayan mga kahiwa, uh, sabi ko nga kanina, uh, umorder tayo ng mangko. So nagkakahalaga lang po ito ng two hundred thirty-five pesos sa online shop natin na matindi. At ayan na nga, Bubuksan na po natin. Titingnan natin kung twenty-four pieces po talaga siya. Ano? So, ayan guys, uh, gamit itong mahiwagang cutter natin, hihiwain na po natin ang ating parcel. Ayan, so dahan-dahan lang po guys dahil na pakatalas ng ating cutter.
Iyo po.
So ayan, ito po ay sa Shopee naman.
Nawala.
So dahan-dahan lang guys. So mag-iingat lalo na po sa mga bata. So dineliver naman po siya ng ating kaibigang J N T Express. So ayan, bubuksan na natin. Ayan. So ingat-ingat lang guys kapag uh, magbubukas tayo ng ating mga parcel. Dahil syempre, safety first kung baga. So ayan, hiwa, hiwa, hiwa. Mga kahiwa, hiwa lang ng hiwa hanggang sa makita ang nilalaman ng ating mga orders.
Nag-inag
Yay!
highway.
Ayan. So ayan guys, kulay green po. So ayan naman yung in-order natin, ano. So gagamitin naman kasi ito sa sa kantina, sa kantin ng ng mahal nating mother.
Ay, nagpumag
So ayan, bilangin natin guys, ano po? Bilangin natin. So twenty-four pieces daw. one, two, three, four, and five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, and twenty-four.
Ugma ka ng kwarta.
Eksaktong eksakto po yung bilang natin. So ayan, walang labis, walang kulang, tamang-tama lang. So thank you, thank you seller sa Shopee and syempre sa nag-deliver po ng ating parcel. So ayan, kompletong kompleto. So ayan, kung hindi pa tayo nakapag-subscribe, uh, ayan, please share this video naman. Uh, paki-like and syempre mag-subscribe. Ano po? Para sa mga uh, susunod pa nating mga videos at mga parcel na bubuksan. Thank you for watching. Bye-bye!